Hey, come here. Na-touch siya dun sa video na napanood namin na may gumawa ng uh, isang kanta. Ang title is Geo Ong at Ako. So, ang angas lang kasi hindi siya yung basta-basta. Marami naman ng mga ganun pero hindi basta-basta tong ginawa niya. Ang galing. Tapos ang galing nung pagkaka-edit ng video. Ang galing. Pag nakakita kasi ako ng mga ganyan, yung effort na binigay nila sa video, yung effort na ginawa nila dun sa kanta, yung lyrics. Ako kasi nagsusulat ako ng kanta eh. So alam ko yung, yung kung paano mo pinag-isipan. Alam ko yung oras na i-google mo para makabuo ka ng ganito kalinis na lyrics. Hindi siya pwedeng overnight lang. Kaya pinag-isipan. Hindi siya nilaro-laro lang. Kaya sobrang na-appreciate ko to. Itong kanta na to galing to kay ano, ano in-add ko na siya actually. Ayan, si Josh Cruest. In-add ko na siya, hindi niya pa ako ina-accept pero all good in a hood. Sinend sa akin to nila kuya. Pinanood namin. So, yung title ng video is Geo Ong at Ako. Nasa YouTube yan. Search nyo lang yun. Bilang pasasalamat, naisip namin na i-video call siya nang hindi niya alam at wala siyang idea. <laughs> Hindi ko alam kung matatawagan ko siya kasi hindi pa nga pala kami magkaibigan sa Facebook. You. Okay.
Hindi nga.
Hey, yo, what is up?
Idol!
What is up, man? Hi.
Oh.
Hello, idol. Hello.
Idol.
Kamusta, kamusta, kamusta? Tol, napakahusay nung, nung ginawa mo yun, men.
Idol, idol, wait lang, di ako makaget over.
Saludo ako dun, tol. Pagka meron ka pang mga bala dyan, pagka bakante ako, bato mo sa akin, gagawa ko ng verse.
Totoo ba yan, idol?
Oo naman, tol. All good in a hood.
Wala, thank you lang, idol, kasi sobrang ano mo, sobrang wala akong masabi. Na-inspire kasi ako sa mga ano mo.
Nasa camping kami ngayon eh, oh. Medyo mahangin dito, kaya ano.
Okay lang, idol.
Tuloy mo lang yan, tol.
Ano?
Seryoso.
Totoo ba, idol?
Ew! Oh, man, oh, man.
Thank you. Hindi, pinag-ano ko lang, idol. Pinaganda ko talaga yon kasi bilang pasasalamat na rin sa lahat ng video mo, idol.
Salamat.
Sa boses ko dun.
Isa rin yan sa mga dahilan kung bakit natin ginagawa yun, syempre dahil sa mga katulad din natin, katulad mo rin na kahit pa paano meron man lang tayong naisasalbang taong nalulungkot, nalulugmok. Napakalaking bagay na nun, kaya
Kaya hindi ako makapaniwala na usap kita.
<laughs>
Wala, wala akong masabi kasi ikaw talaga idol ka. Simula nung nag-rap ka, tinutuwa kita.
salamat, tol.
Sabi ko, nawala, nawala na ako ng pag-asa sa pagra-rap noon kasi medyo matagal na rin ako dyan eh. Kahit mag-isa, ganun.
Hmm.
Nakita ko sa'yo yun, mag-isa ka, gan, nandiyan ka na ngayon. Hindi ako makapaniwala. Thank you sa magandang mensahe, idol.
Yeah.
Kita ko yun sa totoong tao niya, sa vlog niya.
Salamat, tol.
Wala akong masabi. Ah, uh, ano ba?
<laughs> Ano ba kayo?
Hindi ko alam.
Medyo dramatic na tayo, ah.
Sana nagustuhan mo.
Sobrang nagustuhan ko, tol. Hi ka muna sa mga tropa natin, oh.
Oy.
Hello! Diyan si Kuya Oliver.
Wala, wala, wala.
Wala. Si Baby Astig.
Ah, tulog. Na, andun na sa tent. Andiyan sa tent.
Uh, um,
Tulog na, tol. Alright, alright. Salamat, tol. Salamat ulit. Bless up.
hindi pa ako makapag-expect, idol.
<laughs>
Sige.
Bigyan mo ulit ng kumpiyansa para Pagpatuloy sa musika.
Tuloy lang, men. Tuloy lang, tuloy lang, tuloy lang.
Maraming salamat.
Walang makakapigil kahit ano pa yan hanggat buhay ka, hanggat humihinga ka, tol. Pwede mong abutin lahat. Yun lang naman ang bala natin dun eh. Hanggat humihinga, nakakagalaw, nakakita tayo. Kaya natin yan. Kaya talaga yan. Depende lang talaga paano ka mag-iisip. Walang imposible talaga sa lahat. Pag mas pahirap na ng pahirap, pabitaw ka na ng pabitaw, asahan mo, kinabukasan makalawan, nandyan yung may magandang balita sa'yo, anong good news.
Mangyayari.
Yun yun, tol. Alright. Sige, men. Ingat ha, ingat. Woo! Maraming maraming salamat sa iyo, Josh. At uh, bumuo ng ating gabi.